Hi! Sa ating mga minamahal na barangay officials, I love you too. Fiesta na naman mula po sa Yorme's Choice. Siyempre, ang ating minamahal at nag-iisa, pinakamagaling na mayor natin. Palakpakan nyo, Yorme Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza, sampu ng aming mga konsehal, ako po ang inyong congressman, at lahat kami sa Yorme's Choice. Nakikiisa sa selebrasyon natin ng Poong Santo Niño de Tondo. Happy Fiesta! Viva Santo Niño! At mabuhay ang barangayan! Maraming po salamat.
Maraming maraming salamat po ang ating working congressman. Muli po, palakpakan po natin, Congressman Ernix Dionisio. Ang mga taga Zone three. Sila. Ang mga taga Zona five. Ang mga taga Zone six. Ayun. Ang mga taga Zona seven. Ang dami. Ang mga taga Zona eight. At syempre, ang mga taga Zone nine. Iyan. At magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga barangay officials. And of course, habang hinihintay po natin ang ilan po natin mga kasamahang mga barangay officials pa na parating, okay lang po ba kung medyo ah, pampagana lang? So maglalaro-laro muna po tayo, mga barangay officials. Okay lang po ba? Okay. Ay ang ating liwanag ng Maynila. Palakpakan po natin, Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating butihing Mayor Tito Atienza, direktora ng Kababaihan ng Maynila at ngayon katambal ni Yorme Isko Moreno Domagoso bilang kanyang Vice Mayor. Alam niyo, gusto ko lang i-share, noong panahon ng aking ama ay alkalde ng Maynila, naramdaman ng barangayan ang totoong pagmamahal at suporta ng kanyang administrasyon. Natutuwa po ako dahil ang aking kasamang alkalde ngayon, ipagpapatuloy po niya ang pagmamahal na binigay ng aking ama sa mga barangayan. At ngayong gabi, simbolo po ito ng suporta na ibibigay at binibigay ni Yorme Isko Moreno Domagoso sa inyong lahat dahil alam po namin na mahirap ang inyong trabaho sa barangay at gusto po namin malaman nyo na narito lang kami lagi sa Gedli. Kaya happy, happy, happy fiesta po sa inyong lahat.
At mahal na mahal po namin kayo. Manila, God first!
Maraming at sa mga pagkakataon po ito, ibibigay ko na po sa inyo ang tunay na nagmamahal sa ating mga barangay officials. Palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Maupo kayo. Magandang gabi. Good evening. Eh, pasensya na kayo. Chairman, naging babae. Then, pasensya na kayo. Hinugot namin kayo sa barangay ninyo. Alam ko naman na busy-busy kayo. Pero, alam ninyo, magpipiesta. Nag-usap-usap kami nila Ernix, Michi, ah, ng mga Yorme's Choice. Sabi ko, simula nung January one, balagong na balagong na yung mga barangay official. Hirap na hirap ng kasasagot sa kanilang kapitbahay bakit tumatambak ang basura sa lungsod ng Maynila. Taas ka kamay ng mga X O, yung mga X O. Ayan, mga balagong yan. Bakit? Ayan yung nagbabantay kung yung kabilang barangay, itatapon ba yung basura sa kabilang barangay. Si Kagawad naman, hindi naman niya maipaliwanag kung bakit tumatambak yung basura. Si chairman naman, naghahanap ng malalagyan para hakutin na lang yung basura. O, kumbaga, napapagastos kayo, walang kapararahang gastos na hindi naman dapat. Eh pero dahil sa ayaw niyong mamaho yung inyong mga barangay, ginagawa niyo ng paraan. Kaya sabi ko, halika nga, te, hindi lang naman si chairman na may piyesta, may piyesta rin si Kagawad eh. May piyesta rin si secretary. May piyesta rin si treasurer. Si S K may piyesta rin. Si X O may piyesta rin. Eh, yung hirap na at pagsubok na pinagdaraanan ninyo ngayon, oh, eh, maibsan man lang namin. Kaya ang ginawa namin, nagbiyahe-biyahe kami. Oh, nagsama-sama na kami ng Namin na at least sigurado ako may handa kayo sa piyesta. Masulit naman yung pagod, puyat, hirap, kakaligo mo lang, pag uwi mo, amoy basura ka na kagad. I know, I, I know how it feels. Ah, alam niyo, eh, nung araw, o ako nga, sa sitio, nakaapak ako ng tae sa paglilinis sa Maynila. Alam naman natin pare-pareho yan. Ngayon, eh, ito naman ang aking mensahe. Wala namang ibang aasahan ang taong bayan, kundi tayo rin mga halal ng mamamayan. Tama, mali? Huwag na tayo magsisihan. Huwag na natin ituro. Huwag tayong mamimiyasa ng mga leader natin. Imbes na trabahuin yung dapat trabahuin, ituturo ng ituturo ang daliri kung kani-kanino. Ako, pakiusap ko lang. Siguro, iraos na lang natin tong krisis na ito. Magtulong-tulong na lang tayo. Tulungan na lang natin ang kasalukuyang administrasyon na mahakot ang basura ng maayos at maaga sa kanya-kanya nating barangay. Kasi yung politika, sa Mayo pa yun eh. Matagal pa yun eh. Pero ngayon, ang importante, mairaos natin, maitawid natin yung krisis na to ng basura sa ating lungsod, lalo na rito sa Tondo. Eh, naawa nga ako sa Arten. Nakita niyo sa Kapulong Arten, para na tayong Smoky Mountain doon ng isang araw. I mean, that's water under the bridge. Harapin na lang natin yung suliranin. Kaya ako nakikiusap sa inyo, tulungan ninyo yung administrasyon na ito para malinis natin ang ating lugar dito sa Tondo, dito sa Maynila. Isantabi na muna natin yung inis, isantabi muna natin yung pighati, kasi walang aasahan na tao kundi kayo. Kayo rin naman ang kakatukin, kayo rin naman ang kukulitin. Magtulong-tulong na lang tayo sa barangayan na malinis ang lungsod ng Maynila. Siguro yun lang ang mensahe ko ngayong gabi. No?
Mano pa, magpipiesta. Naku, ayan na naman. Oh. Pero, ano na lang, yung, alam mo yung kukusain mo na lang, you, you just volunteer uh, to be part of the solution. Let us not blame them, blame who, point fingers. Let's just do our job as elected and members of the barangay of the city of Manila. Ngayon, ang akin namang dalangin, piyesta ng ating Santo Niño, Don Bosco, San Pablo, o pinagsama-sama na namin kayo lahat. Dahil ang gusto nga namin, kahit pa paano, ito ha, huwag nyo na itong ipamimigay para sa pamilya nyo na ito. Ha? Para pagdating ng kapistahan, meron man lang kayong maihanda sa inyong kanya-kanyang tahanan dito sa Tondo. Okay? Promise? Huwag nyo na ipamigay. Pang sa inyo ito, pang personal nyo ito. Ha? O, sapat na yung trabaho ginagampanan nyo ngayon sa barangay. Basta kami, ni Chi Atienza, ni Ernix Dionisio, at sampo ng mga Yorme's Choice. Kaisa nyo kami sa pagdiriwang ng ating kapistahang Poon Santo Niño. At nawa, may awa ang Diyos, idalangin natin ang may mga sakit, inyong kaanak. Idalangin natin yung mga nahihirapan na makatikim man lang ng kaginhawaan. Idalangin natin ang kapayapaan dito sa Tondo, dito sa Maynila, at higit sa lahat, sa buong mundo. Sa pagkilala natin sa ating Poong Santo Niño. So muli, tapos na po ang programa, uwi na po. Hindi pa kayo nag-iinit sa bangko. Oh. O, basta steady lang kayo dyan sa Gedli. Hindi, hindi kayo mawawalan. Hindi rin kayo magkakaroon. Basta kami, I love you! Thank you very much. Mag-ingat kayo sa pag-uwi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Viva Santo Niño! Viva Manila! God first! Thank you!
Councilor Bobby Hernandez, Councilor Colonel Judy Bay at Councilor Ian Bansani Eva. At sa ating po mga barangay officials, mangyari lamang po na tayo po ay manatili muna nakaupo sa ating po mga upuan at hayaan po natin ang ating po mga staff ang siyang lalapit po sa inyo para sa isang maayos, organisado at may sistemang paglabas sa ating pong venue. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo pong pagbibigay ng oras at pagkakataon na makasama po namin kayo. At panawagan po kay Kagawad Alan M. Gagate ng Barangay one oh four. Yung I D po ninyo, Kagawad, nasa akin po. Muli po sa ating po mga barangay officials, mangyari lamang po na tayo po ay manatili muna nakaupo sa ating po mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos, organisado at may sistemang paglabas sa Ayan. Announcement po, yung ating pong mga punong barangay, ating pong mga chairman, pwede na po kayong tumayo at lumapit po dito po sa side ng ating escalator bago po kayo lumabas. Yan, sa mall side po. Ating po mga chairman, pwede na po kayong lumapit dito po sa side po ng mall. Malapit po sa escalator. At yun naman pong ating mga kagawad, S K, Secretary, Treasurer, X O, ay manatili muna pong nakaupo sa ating pong mga upuan at ang ating pong mga staff ang siyang lalapit po sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Ayan, ganyan nga po mga barangay officials, manatili muna po tayo nakaupo at antayin po ang pagkakataon na tayo na po ang lapitan ng ating pong mga staff. At bago po tayo lumabas sa ating barangay.
Ibigay mo ano, ibigay mo cellphone mo para pa-selfie tayo. Ibigay mo cellphone para pa-selfie tayo.
Buti sinabi mo. Okay na, okay na. Ako, yan ang sinasabi ko eh. Walang bulungan.
Ayan. Announcement po, yung ating pong mga punong barangay, ating pong mga chairman, pwede na po kayong tumayo at lumapit po dito po sa side ng ating escalator. Bago po kayo lumabas, yan, sa mall side po, ating po mga chairman, pwede na po kayong lumapit dito po sa side po ng mall, malapit po sa escalator. At yung naman pong ating mga kagawad, S K, Secretary, Treasurer, X O, ay manatili muna pong nakaupo sa ating pong mga upuan at ang ating pong mga staff ang siyang lalapit po sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Ma'am, ma'am, ma'am. Please, nga po ah.
Chairman po namin sa barangay.